Arrest warrant mula sa korte ng Tarlac ang sasalubong kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa pagbabalik niya sa Pilipinas. Pasado alas otso ng gabi nang makaalis siya sa Indonesia.
Bukas inaasahang dadalhin si Alice Guo sa Senado kung saan unang naungkat ang mga tanong ukol sa kanyang pagkakakilanlan at koneksyon sa POGO sa Bamban, Tarlac. Mula sa Pasay, Saksi Live si Raffy Tima. Raffy?
Pia Atom, pasado alauna y medya na madaling araw, inaasahang darating dito sa N A I A si dismissed Mayor uh, Alice uh, Guo. At uh, dito sa isang private hangar, didiretso yung eroplanong uh, kanyang sinasakyan. Kasama rin sina D I L G Secretary Benhur Abalos at uh, P N P Chief uh, Romer Marbil. Dito na rin siya sasailalim sa immigration procedure at dito na isisilbi yung arrest warrant uh, laban sa kanya mula sa Tarlac para sa isang uh, kasong graft. At dito rin siya uh, isa, isasailalim sa booking procedure at medical check-up bago siya dalhin sa Campo Crame kung saan siya magpapalipas ng gabi.
Sa P N P Custodial Center, inaasahang magpapalipas ng magdamag si dismissed Bamban Mayor Alice Guo pagbalik niya sa Pilipinas mula sa Indonesia. Bukas siya dadalhin sa Senado kung saan may arrest order siya dahil sa ilang beses na di pagsipot sa mga hearing. Sa Senado unang naungkat ang mga kwestiyon sa pagkakakilanlan ni Guo habang sinisiyasat ang kanyang pagkakaugnay sa niraid na POGO sa Bamban Tarlac na umuupa sa Baofu Land kung saan naging incorporator si Alice Guo. Pero ang iginigiit noon ni Guo, ibinenta na niya dati ang kanyang share sa Baofu.
Hindi po ako konektado, hindi po ako operator, hindi po ako protector o cuttler po ng POGO. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas po ng POGO.
Kalaunan sa mga hearing, nauwi ang mga tanong sa kung sino ba talaga si Alice Guo. At lumabas sa pagsisiyasat ng N B I at COMELEC sa fingerprint ni Guo, pareho ang kanilang fingerprint sa isang Guo Huaping na Chinese citizen.
Ako ay po isang Filipino. Lumaki rin po ako na alam ko po ako ay isang Filipino po.
Ayon sa D O J, anumang araw, isasalang sa korte ang kasong qualified human trafficking laban kay Guo.
Meron siyang kaso na non- non-bailable eh. We expect it to be to be decided very soon ng prosecution. Pag final sa court yan, no bail yan.
Hindi nag-aalala si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa posibilidad na muling tatakas si Guo dahil oras na may maisampang kaso sa korte, sabay na ring lalabas ang hold departure order laban sa mga akusado. Sabi rin ng D O J, wala pa silang natatanggap na opisyal na request kaugnay sa Australian fugitive na si Gregor Johan Haas. Si Haas ang puganteng ayon sa news agency sa Indonesia ay hinihingi umunong kapalit para kay Alice Guo.
Mayo nang maaresto sa Bogo, Cebu, si Haas na konektado umano sa Sinaloa Drug Cartel ng Mexico at nasa likod raw ng pagpasok ng malaking bulto ng droga sa Indonesia. Nasa B I Detention Facility sa Taguig si Haas.
I cannot uh, uh, make any statements on that because uh, the talks uh, have only just started uh, this morning and I think it's only about to start. So uh, I don't have any uh, information uh, to disclose.
So far, wala pa kami information na ganyan.
Wala ho kaming contact with anybody about the prisoner swap. Nabalitaan ho namin through, through Indonesian media actually. Ang prisoner swap po, yan po ay trabaho ng D F A. Uh, kung meron pong request ang Indonesian government, sa D F A po padadaanin yan.
Pagdating dito ni uh, dismissed Mayor Guo, madaling araw mamaya, uh, pagkatapos ng uh, kanyang booking procedure, pagkatapos isilbi yung kanyang arrest warrant at pagkatapos ng kanyang medical check-up, inaasahang magkakaroon ng press conference kung saan inaasahang ididetalye kung paano siya natunton at naaresto. Yan ang latest mula dito sa Andrews uh, Road, dito sa May Pasay. Ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.